Isa sa mga pinakanapansin na sandali sa naganap na G M A Gala twenty twenty-four ay ang pagdating ng celebrity couples at love teams. May ilang nag-holding hands habang naglalakad sa red carpet, may mga mukhang napakatamis at may mga hindi mapigilang titigan ang isa't isa. Ang picture-perfect pairs ay tiyak na nagpapataas ng kilig factor sa pagtitipon. The Philippine Showbiz List presents Celebrity Couples and Love Teams Spotted at G M A Gala twenty twenty-four. Julie Anne San Jose and Rayver Cruz. Ang magkasintahang sina Julie Anne at Rayver ay nagbigay ng mga classic at elegante na itsura sa G M A Gala. Ang dalawa ay naglakad ng magkayakap sa red carpet. Ang Asia's Limitless Star ay nakasuot ng isang maayos na gown na may mga feathers at beads mula kay Michael Cinco at ito ang unang pagkakataon niyang magsuot ng gown ng designer na ito. Samantala si Rayver ay nagbihis ng simpleng itim at puting suit. Nauwi din nina Rayver at Julie Anne ang Couple of the Night Award. Billy Crawford and Coleen Garcia. Si Billy ay nag-anyong tunay na gentleman habang naglalakad sa red carpet kasama ang kanyang asawang si Coleen. Ang dalawa ay tila labis na nagmamahalan habang pumasok sila na nakasuot ng chic na itim na mga kasuotan, kung saan si Billy ay may suot na velvet blazer at isang pilak na brooch habang si Coleen ay may eleganteng gown na may mga nagkakabighaning detalye. Gabbi Garcia and Khalil Ramos. Ang longtime couple na sina Gabbi at Khalil ay nagpakita ng kanilang mga classy looks sa G M A Gala twenty twenty-four. Si Gabbi ay lumitaw sa isang brown, kulay abo na gown na may kakaibang silhouette mula sa fall-winter collection ni Rick Owens at isang runway piece. Sinabi ng Kapuso It Girl na ito ang kanyang pinakapaboritong gala look kailanman dahil sa gusto niya na mas edgy at napaka-sculptural. Pinuri naman ni Khalil ang look ng nobya na may klasikong tuxedo mula kay Ino Caluza by Victor Manila. Heart Evangelista and Chiz Escudero. Si Heart na isa sa mga pinakahihintay na bituin sa G M A Gala ngayong taon ay dumating sa ball sa isang kahanga-hangang puting kasuotan na may mga floral accents sa kanyang leeg at isang sheer bodice na may mga gintong dekorasyon mula sa Giambattista Valli Couture. Ang global fashion icon ay sinamahan ng kanyang asawang si Senate President Chiz Escudero na napakagwapo sa kanyang klasikong itim na suit at bow tie na gawa ng Filipino designer na si Michael Leyva. Sina Heart at Chiz ay pinarangalang Perfect McAfee Blend of the Night. Bong Revilla and Lani Mercado. Present sa pagtitipon sina Senator Bong Revilla Junior at Bacoor City Representative Lani Mercado na nagkasundo sa itim na kasuotan at nakayang makipagsabayan sa young couple. Kumompleto sa gwapong look ni Bong ang ginamit niyang black cane habang si Lani naman ay lumitaw ang natural na ganda sa kanyang black off-shoulder dress na pinaresa niya ng white clutch.
Doctor Hayden Kho and Doktora Vicki Belo. Magkasabay na rumampa sa red carpet at nagpakita ng kaswitan ang mag-asawang Hayden Kho at Vicki Belo. Perfect combination ng kanilang mga kasuotan sa suot ni Hayden na white tuxedo and black trousers, habang si Vicki naman ay namukadkad ang ganda sa black embroidered tulle evening gown. Luigi Villafuerte and Yassi Pressman. Si Yassi at Camarines Sur Governor Luigi Villafuerte ay nag-debut bilang magkasintahan sa G M A Gala. Sa red carpet, ang Black Rider star na si Yassi ay nakasuot ng eleganteng puting tube dress na may beaded rim at may silver na alahas. Samantala si Luigi ay may suot na puting coat sa ibabaw ng all-black na kasuotan na binubuo ng shirt at pantalon. Pareho ang mga kasuotan ay mula kay Anthony Ramirez para sa isang simple ngunit elegante na itsura. Sinabi ni Yassi na masaya siya at sobrang excited para sa gabi. Bagamat ilang beses na siyang dumalo sa mga network balls, ito ang unang pagkakataon niya na may kasamang date. Sinabi naman ni Luigi na napakaswerte niya dahil kasama niya ang napakagandang date. Idinagdag ng gobernador na nagsuot siya ng puti na gusto niya maging white rider. Megan Young and Mikael Daez. Sina Megan at Mikael ay hindi titigil na maging ating relationship goals. Sa G M A Gala noong Sabado, ang mag-asawa ay match made in heaven habang dumadating sa red carpet. Si Mikael ay nasa klasikong itim na tuxedo, samantalang si Megan ay nagdala ng kahangahangang modern black and white gown. Miguel Tanfelix and Ysabel Ortega. Nagmukhang royalty na rumampa sa red carpet ang Kapuso Love Team na sina Miguel Tanfelix at Ysabel Ortega. Ang sparkle star na si Isabel ay isang tanawin sa kanyang off-shoulder na puting gown na may fitted na disenyo at mermaid train. Ngunit ayon kay Isabel, ang paborito niyang bahagi ng buong look ay ang alahas ng kanyang ina. Sina Miguel at Isabel ang isa sa mga nakakuha ng Couple of the Night Award. Rocco Nacino and Melissa Gohing. Ang mag-asawang Rocco at Melissa ay nagdala ng tamis sa G M A Gala. Pumare sa all-black look ni Rocco ang white tube gown ng asawa. Marian Rivera and Dingdong Dantes. Ang pagdating ng royal couple na sina Marian at Dingdong ay nagdulot ng kasiglahan sa okasyon. Si Marian ay rumampa na may isang kahanga-hangang itim na gown na may mga pilak na floral accents mula kay Nicole and Felicia at isinama ang isang made-to-order Bottega Veneta knot clutch na gawa sa Himalayan leather bilang kanyang arm candy. Pinapanatili niya ang minimalistang estilo na may tanging isang set ng heart-shaped diamond stud earrings na may kasamang singsing bilang kanyang mga alahas para sa gabi. Samantala, hindi naman nagpahuli si Dingdong na isang gwapong lalaki sa kanyang klasikong itim na suit at bow tie mula kay Stefano Ricci. Sinamahan niya pa ito ng ilang astig na shades. Nagdulot pa rin siya ng karisma at luxury sa kanyang itsura. Sina Marian at Dingdong ay kabilang din sa tumanggap ng Hall of Fame awardees.
Elle Villanueva and Derrick Monasterio. Stunning pair naman sina Derek at Elle sa G M A Gala na parehong nagkasundo sa itim na kasuotan. Allen Ansay and Sofia Pablo. Ang on-screen partner sina Allen at Sofia ay elegante at eye-catching young pair sa red carpet. Ang dalawa ay tumanggap ng Young Stars of the Night awardees. Arthur Solinap and Rochelle Pangilinan. Hindi naman nagpahuli na rumampa sa red carpet at nagpakita ng tamis ang mag-asawang Rochelle at Arthur. Masasabing napagkasunduan ng dalawa na magpalit ng kulay na kasuotan para sa event ngayon. Kung yung nakaraang taon naka all-white suit si Arthur, ngayon napili niya magsuot ng all-black. Samantalang si Rochelle naman na nakaitim sa nakaraang gala, sa ngayon ay pinili niya ang sexy white and silver tube dress na nagpakita ng kanyang sexy kurba. Cong T V and Viy Cortez. Si Cong at Viy ay pinakita kanilang pinakamagandang anyo para sa G M A Gala twenty twenty-four. Ang internet famous couple na kakakasal lamang noong nakaraang buwan ay nagpakita sa malaking okasyon. Sila ay mukhang smart at elegante na nakaitim habang nagpo-pose para sa mga litrato sa red carpet. Benjamin Alves and Chelsea Robato. Kabilang sa couple na nagpakita ng sweetness and elegance ang mag-asawang Chelsea at Benjamin. Perfect match ang dalawa na nagkasundo sa itim na kasuotan para sa okasyon. Bukod sa stunning dress, isa sa agaw pansin sa look ni Chelsea ay ang kumikislap na Titanic necklace mula sa kanyang ina. Samantala, hindi naman nagpahuli si Benjamin sa kanyang Francis Libiran suit kung saan bumagay nga sa napili niyang dalhin na look sa G M A Gala ay ang kanyang karakter bilang si Basil Palacios sa Kapuso primetime series na Widow's War. Rafael Jaworski and Caitlyn Stave. Katulad ng nakaraang gala, muling kasama ng Sparkle actress na si Caitlyn Stave na naglakad sa red carpet ng G M A Gala ngayong taon, ang nobyong si Rafael Jaworski, anak ng politikong si Dodot Jaworski at ng kilalang equestrian na si Mikee Cojuangco. Perfect match sila sa kanilang black and white outfits. Jak Roberto and Barbie Forteza. Hindi naman nagpahuli ang real-life couple na sina Barbie at Jack. Ang Kapuso Primetime Princess ay naglakad sa red carpet ng prestihiyosong okasyon na may suot na puting ball gown na may mga mahinhing bulaklak na bordado. Si Jack ay isa pang gwapong mukha sa gala na puting suit, isang perpektong pagpili dahil ito ay nagpapaganda sa kanyang itsura. Nagdagdag siya ng isang brooch, singsing at malaking bow tie upang magdala ng tamang pagkasuot. Bagamat kanya-kanya ang paglalakad nina Barbie at Jack sa red carpet, hindi nakatakas ang sweet moments ng dalawa sa kabuuan ng gabi. Katunayan, sila ay namataang magka-holding hands habang paalis ng G M A Gala. Kyline Alcantara and Kobe Paras. Marami ang kinilig na makitang magkasama ang rumored couple na sina Kyline at Kobe. Sa naganap na G M A Gala, nasaksihan na sabay naglalakad ang dalawa. Nakakapit pa nakangiting si Kyline sa braso ni Kobe. Ngunit sa red carpet sa simula ng event ay hindi sila sabay naglakad. Mag-isang pumasok si Kyline sa ballroom ng Marriott Hotel Manila. Marami ang namangha sa kanyang gown na may symmetrical silver cording na gawa ng foreign brand na Colt Gaia.
Samantala, kasabay naman ni Kobe ang kanyang kuya na si Andre Paras. Nang matanong si Kobe kung bakit hindi niya sinamahan si Kyline, sinabi niya fanboy lang siya ni Kyline sa gabing yon. E A De Guzman and Shaira Diaz. Kasama naman ni Shaira kanyang forever date na si E A sa G M A Gala. Stunning couple ang dalawa sa suot ni E A na all-black suit, samantala lalong umangat ang ganda ni Shaira sa suot na white off-shoulder gown. Kai Sotto and Riri Madrid. Kabilang sa umagaw ng atensyon sa G M A Gala ay ang paglalakad ng basketballistang si Kai Sotto at sparkle star na si Riri Madrid na magkasama sa red carpet. Kaya tanong tuloy ng mga tao kung sila na ba talaga. Nagkasundo ang dalawa sa kanilang monochromatic na mga itsura. Si Riri nakasuot ng sexy black na inspired ng mermaid ensemble ni Neric Beltran, habang si Kai naman ay naka all-white suit ni Martin Uy.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!